Isa sa kinatatakutang paksa na binanggit sa mga propesya sa Biblia ay ang Mark of the Beast. Mula pa noong sinaunang panahon, ang ideya ng isang tatak na magpapahirap sa sangkatauhan ay bumihag na sa imahinasyon ng parehong mananampalataya at mga nag-aalinlangan. Sa mga nagdaang dekada, nasaksihan natin ang pag-usbong ng teknolohiya at artificial intelligence, na nagdulot sa ilan na magtanong kung may kaugnayan ba ang mga ito sa inilarawan ng Biblia sa Revelation tungkol sa Mark of the Beast. Nagbabala ang Biblia tungkol sa isang pandaigdigang sistema na ipipilit sa mga tao na magmarka sa kanilang kamay o noo, at kung wala ito, hindi sila makakabili o makakapagbenta. Sa video na ito, ating susuriin ang koneksyon sa pagitan ng mga aral ng Biblia at makabagong teknolohiya, at kung paano maaaring gumanap ng mahalagang papel ang artificial intelligence sa pagpapatupad ng pandaigdigang sistemang inilarawan sa Book of Revelation. Lahat tayo ay nagkaroon ng kaalaman tungkol sa konsepto ng Mark of the Beast, maging sa pagbabasa ng Biblia, pagtuturo sa mga simbahan, o sa mga talakayan. Ang paksang ito ay malawak ng tinalakay at sinuri. Sa kasaysayan ng Kristyanismo, ang propesyang binanggit sa Revelation Kabanata 13 ay nagbunga ng iba't ibang interpretasyon. Ang Mark of the Beast ay nauunawaan sa iba't ibang paraan. May mga tumitingin dito bilang isang espiritual na simbolo ng katapatan sa isang sistemang salungat sa Diyos, samantalang ang iba naman ay ipinapaliwanag ito bilang isang literal na tatak na ipapataw sa mga huling araw. Isang mahalagang punto sa literal na pananaw na ito ay dumating kasabay ng pagsulong ng impormasyong teknolohikal at digitalisasyon ng ekonomiya. Sa second half ng 20th century, nang lumitaw ang mga barcode at elektronikong sistema ng pagbabayad, nagsimulang magtanong ang ilang Kristiyano kung may kaugnayan ba ang mga inobasyong ito sa propesya sa Biblia. Noong 1970 at 1980, ilang mangangaral at manunulat na Kristiyano ang nagsabi na maaaring magtatag ng isang pandaigdigang pamahalaan sa hinaharap na mangangailangan ng isang nakikitang marka, tulad ng isang barcode na tato o kahit isang microchip na itatanim sa ilalim ng balat, upang makalahok sa pandaigdigang ekonomiya. Ang ideyang ito ay nakabatay sa Revelation 13:16-17, kung saan sinasabing walang sinumang makakabili o makakabenta ng walang Mark of the Beast. May ilang tagapagpaliwanag na nagsasabi na ang isang microchip na itatanim sa kamay o noo ay maaaring maging katuparan ng propesya tungkol sa Mark of the Beast, dahil maaari itong gamitin para sa pagkakakilanlan at mga transaksyon ng hindi na kinakailangan ang pisikal na pera.
Bukod dito, ang paglaganap ng cashless payment systems, mga cryptocurrency, at lumalawak na kontrol ng mga gobyerno sa mga transaksyon ay nagdulot sa maraming tao na seryosong isaalang-alang ang posibilidad na ang marka ay hindi lamang isang simbolo, kundi isang teknolohikal na realidad na maaaring ipataw sa hinaharap bilang isang kinakailangan upang makilahok sa lipunan. Sa makabagong panahon, sa mabilis na pag-unlad ng artificial intelligence o AI, nagkaroon ng bagong kahulugan ang ideya ng Mark of the Beast. Kung noon ay nauunawaan ito bilang isang simbolikong tanda ng pagsunod sa isang relihiyoso o pampulitikang sistema, ngayon ay mas dumarami ang naniniwala na ito ay maaaring isang literal na teknolohiyang ipapataw sa mga tao sa nalalapit na hinaharap. Maaari bang magkaroon ng papel ang artificial intelligence sa katuparan ng propesyang ito? Sa mga bansang tulad ng China, naitaguyod na ang mga social credit system, kung saan ang bawat mamamayan ay minamanmanan sa pamamagitan ng mga kamera na may facial recognition at artificial intelligence o AI. Ang kanilang mga kilos at pag-uugali ay may direktang epekto sa kanilang pag-access sa mga serbisyo tulad ng mga pautang, transportasyon, at maging sa trabaho. Sa kabilang banda, kasabay ng pag-usbong ng digital na ekonomiya, unti-unting nawawala ang pisikal na pera, na napapalitan ng cryptocurrencies, digital wallets, at biometric payments. Ang pagsasanib ng AI, digital identification systems, at ang unti-unting pagkawala ng pisikal na pera ay maaaring humantong sa isang hinaharap kung saan ang lahat ng transaksyon ay magiging ganap na sentralisado at kontrolado. Dahil dito, ang propesyang inilarawan sa Revelation 13:17 ay tila nagkakaroon ng mas malinaw na kahulugan. At ang sinumang walang tanda, o pangalan ng halimaw, o bilang ng kanyang pangalan ay hindi makakabili o makakapagbenta. Ang implantable microchips ay nagsisimula ng gamitin sa iba't ibang larangan. Sa ilang mga bansa, may mga empleyado nang tumanggap ng subcutaneous implants upang makapasok sa mga gusali, makagawa ng pagbabayad, at mag-imbak ng medikal na impormasyon. Kung ang mga sistemang ito ay maisasama sa artificial intelligence at gagawin sapilitan, maaari itong magresulta sa isang mekanismo ng ganap na kontrol sa populasyon. Ang epekto ng artificial intelligence o AI ay hindi lamang limitado sa larangan ng ekonomiya at lipunan, ito rin ay malalimang binabago ang espiritualidad. Sa iba't ibang bahagi ng mundo, lumitaw na ang mga robotic priests na dinisenyo upang magbigay ng pagpapala, manguna sa mga ritual, at sumagot sa mga tanong tungkol sa pananampalataya gamit ang AI.
Sa Japan, halimbawa, may mga robotikong mungheng Budista na kayang magbigkas ng mga sutra at manguna sa mga seremonya ng libing. Sa ibang mga bansa, ginagamit na rin ang AI programs upang magbigay ng personalisadong espiritual na payo, gamit ang mga algorithm na sinusuri ang emosyon at paniniwala ng tao upang makapagbigay ng sagot na akma sa kanilang pangangailangan. Sa Pahayag Kabanata 13, inilarawan kung paano hihingi ng halimaw ang pandaigdigang pagsamba at magtatatag ng isang sistemang may ganap na kontrol sa sangkatauhan. Revelation 13:14-18. Kahanga-hanga ang mga kababalaghang ginawa ng pangalawang halimaw, nagpaulan siya ng apoy mula sa langit, at ito'y nasaksihan ng mga tao. Nalinlang niya ang lahat ng tao sa lupa sa pamamagitan ng mga kababalaghang kanyang ginawa sa harapan ng unang halimaw. Nahikayat niya ang mga taong gumawa ng isang larawan ng unang halimaw na nasugatan ng tibak ngunit nabuhay. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng hininga ang larawan ng unang halimaw. Kaya't nakapagsalita ang larawan at ipinapatay nito ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. At walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang nakatumbas ng pangalan yon. Kailangan dito ang karunungan, maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao. Ang bilang ay 666, 666. Sa Revelation Kabanata 13, inilarawan ang dalawang halimaw. Ang unang halimaw, maraming tagapagpaliwanag ng Biblia ang tumukoy dito bilang ang Antikristo. Ang ikalawang halimaw kilala bilang ang Bulang Propeta. Ayon sa teksto, nililinlang ng Bulang Propeta ang mga naninirahan sa mundo sa pamamagitan ng kahanga-hangang mga tanda at himala. Dahil dito, marami ang malilinlang at maniniwala sa kanya, sa paniniwalang siya ay isang tunay na propeta. Sa Biblia, si Kristo lamang ang may kapangyarihang bumangon mula sa kamatayan sa pamamagitan ng Diyos. Ngunit gagayahin ito ng Antikristo upang dayain ang mundo at itampok ang sarili bilang isang Diyos. Dito papasok ang Bulang Propeta, na susuporta sa panlilinlang na ito gamit ang mga tanda at himala upang gawing kapani-paniwala ang daya at pagpapanggap na nagbibigay ng buhay sa larawan ng halimaw. Kung pagsasamahin ang artificial intelligence, robotics, at advanced technology, posible kayang ang larawan ng halimaw ay isang AI-driven entity na mukhang buhay. Kung totoo ito, maaaring gamitin ng Antikristo ang makabagong teknolohiya upang palalimin ang panlilinlang, kaya't maraming tao ang mahuhulog sa pagsamba sa kanya.
Sa kasalukuyan, mayroon ng mga digital avatars, humanoid robots, at virtual assistants na kayang gayahin ang pag-iisip at kamalayan ng tao sa pamamagitan ng artificial intelligence. Ayon sa Biblia, sa panahon ng dakilang kapighatian, ang mga hindi sasamba sa halimaw ay uusigin at papatayin. Ang ganitong sistema ng buong kontrol at pag-uusig ay tugma sa mga babala sa Revelation at maaaring masaksihan ng mundo sa pamamagitan ng mabilis na pagsulong ng teknolohiya. Ang mabilis na pag-unlad sa artificial intelligence, AI, nanotechnology, at biotechnology ay nagbukas ng posibilidad ng isang microchip, digital tattoo, o subcutaneous implant bilang bahagi ng isang pandaigdigang sistema ng kontrol. Ang mga digital payment systems ay maaaring gawing mandatoryo, at ang hindi sumunod ay maaaring pagbawalang bumili o magbenta, tulad ng sinasabi sa Pahayag Kapitulo 13 versikulo 17. At walang sinumang makakabili o makakabenta, maliban sa may tanda, pangalan ng halimaw, o bilang ng kanyang pangalan. Ang teknolohiya mismo ay hindi masama, ngunit kung ito ay gagamitin upang pigilan ang kalayaan at pilitin ang mga tao sa isang pandaigdigang sistema ng pagsamba o kontrol, maaaring ito na nga ang katuparan ng propesya. Habang lumalawak ang paggamit ng AI sa ekonomiya, dapat manatiling mapagbantay ang bawat isa. Ito ba ay isang hakbang patungo sa kaginhawaan, o isang daan patungo sa ganap na pandaigdigang kontrol? Ano ang kahulugan ng 666? Ang Antikristo ay tao lamang, hindi Diyos, kahit na magpapakita siya ng mga tanda at himala upang linlangan ang marami. Ang anim na ay isang numero na kulang sa 7, na sumisimbolo ng kapuspusan o kabanalan. Ang 666 na ay nangangahulugan ng taas-taasang kapangyarihan ng tao na hindi kailanman magiging Diyos. Ang 666 na ay isang palatandaan na isang araw ay magbibigay liwanag sa pagkakakilanlan ng Antikristo. Sa panahon ng Antikristo at huwad na propeta, makikita natin ang pagsasanib ng kapangyarihang demonyo at ang pinakamodernong teknolohiya, kabilang na ang artificial intelligence. Sa harap ng mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, kailangang maging mapanuri at mapagbantay ang bawat isa. Ang tunay na hamon ay hindi lamang teknolohikal, kundi espiritual. Handa ba ang sangkatauhan na tanggapin ang isang sistemang pipigil sa kalayaan at pananampalataya sa tunay na Diyos? Ito ay maihahambing sa Tore ng Babel, kung saan tinangka ng tao na abutin ang langit sa pamamagitan ng sariling talino at kakayahan. Subalit pinaghiwa-hiwalay sila ng Diyos, ipinapakita na walang anumang gawa ng tao ang makapapalit sa kanyang autoridad.
Ganoon din sa modernong panahon, gaano man kataas ang marating ng teknolohiya, ito ay mananatiling limitado at hindi makakapalit sa Diyos. Ang AI at digital surveillance ba ay nagiging daan para sa katuparan ng propesya sa pahayag? Ano ang ating magiging tugon bilang mga may pananampalataya? Ang mga ito ay mahalagang tanong na dapat pag-isipan habang patuloy na lumalago ang teknolohiya at lumalapit ang katuparan ng mga hula sa Biblia. Ngunit bilang mga Kristiyano, may katiyakan tayo na hindi natin mararanasan ang ganap na paghahari ng Antikristo. Ayon sa salita ng Diyos, ang iglesia ay mararapture bago pa man umabot sa sukdulan ng sistemang ito. Gayunpaman, mahalaga pa rin ang ating pagkaunawa at pagbabantay sa mga nangyayari sa ating paligid. Ang Biblia ay paulit-ulit tayong hinahamon na maging matino, mapagbantay, at hindi magpapalinlang. Maging handa kayo, sapagkat ang Anak ng Tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Mateo Kapitulo 24 versikulo 44. Sa harap ng mabilis na pagbabago sa mundo, dapat tayong maging alerto sa mga pangyayari ng hindi nahuhulog sa takot o haka-haka. Magkaroon ng matibay na pananampalataya sa Diyos sa kabila ng mga pag-unlad sa teknolohiya. At manatiling matatag sa salita ng Diyos upang hindi malinlang ng propaganda ng mundong ito. Sa dulo ng lahat, ang ating relasyon kay Kristo ang magbibigay sa atin ng tunay na kapanatagan at tagumpay, kahit anong teknolohikal na pagbabago ang dumating. Hindi lahat ng makabagong teknolohiya ay masama, ngunit bilang mga mananampalataya, dapat tayong maging mapanuri kung paano ito ginagamit at ano ang mga implikasyon nito sa katuparan ng propesya. Ngunit ipinapaalala sa atin ng Biblia, at kayo rin naman, pagkatapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan, ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan, at sumampalataya sa Kanya, kayo'y tinatakan ng ipinangakong Espiritu Santo. Efeso Kapitulo 1 versikulo 13. Hindi tayo dapat mag-alala, sapagkat ang mga anak ng Diyos ay may tatak na hindi gawa ng tao, ang tatak ng banal na Espiritu. Ang tatak ng Diyos ay buhay at kalayaan. Ang tatak ng hayop ay kontrol at pagkaalipin. Sa panahong ito ng mabilis na pagbabago, ito ang hamon para sa atin, magpatuloy sa pananalangin at paghahanap ng gabay mula sa Diyos. Huwag magpadaig sa takot, kundi maging matibay sa pananampalataya. At maging handa, sapagkat si Kristo ay malapit nang dumating. Ang tunay na katiwasayan ay hindi matatagpuan sa teknolohiya o sa mga sistema ng mundong ito, kundi kay Kristo lamang, ang ating Panginoon, tagapagligtas, at tunay na Hari.
Ano man ang mangyari sa mundo, ang mga mananampalataya ay ligtas kay Kristo. Ang huling tagumpay ay hindi sa Antikristo o sa mga sistema ng mundo, kundi kay Hesukristo. Sinasabi sa Pahayag Kapitulo 17 versikulo 14, at sila'y makikipagdigma laban sa Kordero, at dadaluhungin sila ng Kordero, sapagkat siya ang Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari, at kasama niya ang mga tinawag, hinirang, at tapat. Bagamat ang mundo ay patuloy na nagdidilim, ang plano ng Diyos ay matutupad, at ang kanyang kaharian ay walang hanggan. Ang ating tiwala ay nasa soberanya ng Diyos, na may ganap na kontrol sa kasaysayan at nangakong mananatili sa atin hanggang sa wakas.